Gaano po kalaki ang impact nitong proyektong ito sa ekonomiya, sa turismo? Papaano po yung mga kababayan natin na naninirahan sa gilid ah, ng ah, Pasig River?
Unahin po muna natin, sir, yung usapin po ng, uh, ng sa ekonomiya at saka sa turismo.
Opo.
Nakikita po natin na pagka po tayo, nagkaroon po tayo ng isang konektadong vein, no, isang main vein that cuts across several L G Us in N C R, makikita natin yung connectivity that it will bring will not only bring us another mode of transportation, no? Nagkakaroon tayo ng isang mode of transportation na pwedeng paglakaran ng ating mga kababayan for short distances, pwede rin magbisikleta, pwede rin mag-e-scooter, at pwede po sila lumabas doon sa riverbanks na yun para sumakay pa rin po ng ating mga normal, uh, transport kagaya po ng jeep o ng bus. At saka po pwede po, pagka tuloy-tuloy po ang ating pag-develop ng ferry system, pwede pa rin po sila lumipat po sa ferry system. So makikita natin yung mobility ng ating mga kababayan. It will bring about economic productivity. Hindi po nasasayang ang ating oras sa traffic. No? On top of that po, makikita natin, dahil po ang mga tao dadaan po dyan, meron po foot traffic dyan, nagkakaroon po ng, uh, opportunity for economic activities.
Mm.
No? Yung po economic activities po na yan, nakikita natin, magtataas po ang real estate values dun sa paligid, nagkakaroon po ng land value capture for the government.
Okay.
So nakikita po natin, sunod-sunod po, no, tumataas ang real estate, tumataas ang activities na, ekonom- na ekonomiya, nagkakaroon po tayo ng tax base.
Oh.
But more importantly, nakikita po natin, nagkakaroon po ng puwang para sa bawat mamamayang Pilipino kung saan pwede tayong mag-jogging, pwede tayong magpahinga, pwede tayong mamasyal, pwede tayong makipagkita sa mga kamag-anak natin.
Mm.
At saka isang lugar ito kung saan tayo pwede, pwede tayo magtipon-tipon para mag-improve ang ating sense of community.